Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta, dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Isinakatuparan na nga nitong si Olivia ang kanyang plano pagtapos nga sa buhay ng kanyang kapatid na si Mayor Alberto Guerrero at nang dito nga sa kanilang meeting de avance ay dito na nga isinakatuparan nitong si Olivia ang kanyang plano na tapusin ang buhay nitong ang si Mayor Alberto. Ngunit andito naman ang isang Rigor Dimagiba ang siyang tumulong sa kanya upang iligtas ang kanyang buhay at sinabi nga niyang, "Mayor, halika na rito, umalis ka na dito. Delikado ang buhay mo," kung kaya't sinunod nga ito nitong si Alberto ang suggestion nga nitong si Rigor Dimagiba. At dito naman ay kinausap na rin nitong ang si Don Julio itong si Olivia at sinabi nga niya na siya ang susuportahan nila sa darating na eleksyon, hindi nga itong si Miguelito dahil wala pa nga daw itong alam, kung kaya't masayang masaya naman ito ngang si Olivia sa narinig niya mula nga dito kay Don Julio na siya nga ang susuportahan ng pamilya ng Montenegro. At dito naman ay magkakaroon nga ng isang malaking utang na loob ito ngang si Mayor dito kay Rigor, kung kaya't babaguhin ni Mayor ang buhay nga nitong si Rigor na ngayon ay siya ang kanyang magiging personal na bodyguard at gagawin nga ni Rigor ang lahat ng kanyang makakaya, maisalba at mailigtas lamang ang buhay nito ngang si Mayor Alberto Guerrero. At ito na ang kakapitan ngayon nito ngang si Rigor, kahit na wala siya sa serbisyo ay bodyguard naman siya ng isang pamilyang kinikilala sa buong Kamaynilaan. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!